Magandang hapon, mga kaisog. Dito tayo sa gym. Tahimik tayo ng gym kasi maulan. Ulan, oh. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan sa gym. Wala kayong tao ngayon. May isa akong tinuruan kanina. 4:30 na. Lapit na tayo mag-out. Ipapakita ko sa iyo ang gym. Ito ang daanan. Ikot lang tayo. Shout out pala sa lahat ng mga kasamahan ko sa Street Fighter, Red Sugar sa Maynila. Ito sa lugar namin, oh. Lakas kasi ng ulan. Tambay, tambay din tayo kasi lakas ng ulan. Lakas ng ulan, oh. Kaisog. Ito yung tinuruan ko kahapon na bata, hindi bumalik kasi may pasok. Hindi na bumalik ngayon. Bukas baka nandito yun. Ay, turo ko kayo sa lima. Akyat. Akyat. Gym. Ayan. Ayan, akyat. Ito ang laman ng mga ano ko. Gym. Gloves, mitts, ano, ibang gamit. Ito. Ito yung rate ng gym. Yan. Yan, yan, yan. Dito. Yan, yan laman ng gym. Tahimik ngayon, tahimik. Walang tao. Ang lakas ng ulan dito. Yan, wala kaming treadmill ngayon dito. Order pa lakas. Yan. So, doon. Ito, namatay na naman, burn out. Yan, oh. Boxing bag. Spring. Boxing bag, saka speedball. Ayan. Maraming salamat sa mga suporta pa rin sa YouTube ko. Saka patuloy niyo pa rin akong suportahan. Kaya nandito ako sa gym para makatulong sa mga gustong matuto mag-boxing, saka mga gustong mag-amateur. Sa darating na October 13, may palaro kami dito, amateur. May tatlo akong boxer. Sana manalo. Sana suportahan niyo pa rin ako. Diyos, shout out sa inyo lahat. King Isog lang malakas.